Hello everyone, good morning, and this is M J. Isa ka din ba sa nagsasahod ng twenty thousand and kailangan mo magpadala ng twenty-five thousand sa pamilya mo sa Pilipinas? Ito yung mga maling nakaugalian nating mga O F W. Hindi po natin na turuan ng sarili natin or ang pamilya natin na makontento kung meron lang tayo. Ang pag-abot ng inyong mga pangarap ay hindi madali. At huwag din po nating mamadaliin kasi dyan nagsisimula kung bakit tayo nababaon sa utang. Imaginein mo, ang sahod mo twenty-five thousand or twenty thousand, tapos magpapadala ka ng sobra pa sa sinasahod mo. Paano yung panggastos mo? So, ang ending, mangungutang ka. Tapos, kapag hindi mo nabayaran, magagalit ang inutangan mo, sisingilin ka na sisingilin. Tapos, ikaw nangutang, magagalit ka din. Ikaw na nga tong nangutang, ikaw pang magagalit. Instead na makiusap ka ng maayos, magtatapang-tapangan ka pa. Yan ang ugali ng mga O F W na walang disiplina sa sarili. Mga O F W, palagi po nating tatandaan na huwag tayong gagastos ng sobra sa kinikita natin. Pangalawa, kapag may gusto tayong bilihin, pag-ipunan muna natin yun. Huwag tayong mangungutang kung hindi kakayanin ng ating mga sahod para mabayaran ang utang natin kasabay ng pagpapadala doon sa mga pamilya natin sa Pilipinas. Lalo na kung ikaw ay may pinapaaral na anak. Naibigay ko na yung sample ko na pinagsabay ko ang negosyo ko at pag-aaral ng anak ko. Eh, nasa private ang anak ko. Pasan ko lahat. Pagkain, ala, yung allowance niya, at saka tuition fee. So, napakahirap po magpaaral kung ikaw lang at maliit lang ang sinasahod mo. Doon ako nasim-, nagsimula na makautang. Pero sinisigurado ko na mababayaran ko yun. Hindi ako nangungutang na walang plano yun at walang pakiusap sa inutangan ko.
Hindi mo dapat pagsabayin yung pagpapaaral mo, pagpapatayo mo ng bahay at pagninegosyo. Diyan ka mababaon sa utang. Alam niyo kung anong ginawa ko? Una, pinatapos ko muna yung pag-aaral ng anak ko. Since na nag-pandemic, nag-close yung shop, naka-online ako. Yung negosyo ko na online, nakakatulong sa akin. So, nababayaran ko yung utang ko, napapaaral ko yung anak ko. Yun ang dapat nating gawin. Huwag mong pagsasabayin. Kapag nakatapos na yung pag- ng pag-aaral ng anak mo, gawin mo yung pangalawang plano mo, pagpapatayo ng bahay or pagninegosyo. Hindi mo kailangan pagsabayin at ibaon ang sarili mo sa utang at pahirapan yung inuutangan mo. Gala ka ng gala, ang utang mo hindi mo mabayaran. Ang taong nagpautang sa'yo, kailangan ng pera. Hindi niya magamit kasi hindi mo mabayaran. Hindi ka ba nahihiya nun? Yan po ang iwasan natin. Number one, huwag pagsabayin yung pag-aaral, pagpapatayo ng bahay, or pagninegosyo. Pangalawa, matuto tayo pagkasyahin kung ano lang ang kinikita natin at huwag tayong gagastos ng sobra pa sa kinikita natin. Pangatlo, bago ka mangutang, planuhin mo muna. Tingnan mo sa budget plan mo kung kakayanin mong bayaran ang utang na yan monthly at yung panggastos mo sa sarili mo at pagpapadala sa pamilya. Disiplina is the key for your success. Hindi lang yung pag-iipon, disiplina kasama yan. Sipag at tiyaga kasama yan. Huwag mong madaliin kasi sa pagmamadali mo, dyan ka nakakagawa ng pagkakamali. So sana may natutunan kayo sa video na to. God bless and have a nice day!